Mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap mga kababayan, Tres Marias pinapalayas. Naku po, bakit kaya mga kalingap? Bago po natin ipagpatuloy ito at kung interesado ka pong malaman ay nais ko sana ay panoorin nyo hanggang dulo para malaman ang ugat ng mga nilalaman nitong video. Salamat! At sana mga kalingap ay nais ko din sanang pakisuportahan naman ng aking munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kalingap, at syempre po ay huwag natin kalimutan suportahan ang ama ng kalingap na si Val Santos Matubang at ang anak naman nito na si Kalingaprab. Salamat sa inyong suporta. So ngayon ay ating aalamin ang bagong update ng tatlong Tres Marias na kung bansagan ng mga tao ay zombie. Mga kalingap, nakakainis naman dahil ang Tres Marias nating wala namang ginagawa ay inaabuso na lamang ng ibang tao. Ang iba ay pinagtatawanan sila at ang iba naman ay naiinis sa kanila, dahil nga umano sa kanilang mga pinapakitang mga ugali sa harapan nila. Mga kalingap, kung sa kay Kuya Rab ay nakikipag-usap na sila ng kunti. Ganito pala sila kapag hindi nakuhanan ng camera. Hindi na sila kumikibuika ng mga nakasaksi, nagsisitakbuhan umano ang ating mga binibini kapag may dumarating na taong hindi nila kilala. Siguro sa palagi namang binibisita ito ni Kalingaprab ay parang sanay na rin sila kay Kuya Rab dahil nakikita nila na mabait si Kalingaprab sa kanila at binibigyan ng mga pangangailangan nilang panggastos sa araw-araw. Mga kalingap, pinili lang ata ang mga gustong kausapin ng Tres Marias natin. Paano natanong ng karamihan, kung iwan sila ni Kuya Rab? Paano na sila makakapagtrabaho kung ganyan pa rin ang kanilang ugali sa ngayon? Aapihin talaga sila ng mga tao kapag hindi sila umimik mga kalingap, kaya payo talaga ng iilan nating taga-subaybay sa kanila ay sana nga magbago na sila mga kalingap. Para makita na rin natin kung paano talaga sila makipagharap sa mga tao kapag kinakausap. Mabuti nga daw ay merong nag-scout sa kanila para tulungan mga kalingap, kaya laking pasasalamat ng lahat dahil hindi naman sila binigo ni Kalingaprab sa pagtulong sa kanila para mabigyan ng pag-asang makapag-aral muli at mabigyan ng pabahay na matagal na nilang pinapangarap mga kalingap. Kahit sino naman talaga ay nais magkaroon ng sariling bahay at lupa. Ngunit pera lang ang wala sa lahat, para magkaroon nito. Kawawa ang mahihirap nating kababayan bagkus wala ng lupa, pinapaalis pa ng may-ari. Sana mga kalingap hindi sila paalisan ng may-ari ng lupang tinitirahan ng Tres Marias ngayon dahil wala na silang ibang pupuntahan at tanging sa bukid lang din ang kinukuhanan nila ng pangkabuhayan sa araw-araw.
Nako, kawawa naman ang Tres Marias natin, sana ay merong mag-sponsor para gumaan naman ang pakiramdam ng lahat sa pag-aalala sa ating Tres Marias ngayon. Inaapi pa silang mahihirap, kaya sabi ng matatanda ang alam ko kapag inaapi, inaangat ng Diyos iyan, tama. So mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating update. Sana ay nagustuhan nyo po at paki-like naman po para palagi kayong updated sa ating mga ina-uploads na videos. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik na pagsuporta.